Yo, yo, yo mga kamaster! So kasama ko ngayon si Kamaster Aki Kabua 23 at samahan nyo kami dito sa may Mr. Pares Overload!
Tara,
Tikman natin ang Pares Overload nila kung totoo nagte-trending dito na sobrang sarap!
Eto
Na, eto na mga kamaster, nandito na tayo sa Mr. Pares Overload at matitikman na natin ang sobrang sarap ng kanilang Pares Overload! Ito na, ito na mga kamaster! Excited na ba kayo makita? Ito na mga kamaster, papakita ko na kung ano ang laman ng Pares Overload nila dito mga kamaster. Ito mga kamaster, ang laman ng pinakapares nila. Bone marrow and then bagnet with chicharon bulaklak and bone marrow. Ewan ko na lang kung di pa kayo mag-enjoy dyan sa mga sahog na yan mga kamaster. Ang price nila dito mga kamaster, napakamura, nag-i-start sa 120 pesos na mami hanggang sa 250 pesos na overload nila mga kamaster. Ano pa hinihintay nyo? Let's go! Yo, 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 yo! Ito na ang hinihintay natin. Tikiman time na! Natatakam na ba kayo mga kamaster? Nakikita nyo ba yan? Yan yung overload nila mga kamaster. 250 pesos. May bone marrow and rice. And then may bagnet, may chicharon bulaklak. Ayan o, kitang-kita ang ebidensya. Naku po, sobrang sarap niyan kamaster. Papa all goods ka talaga with Aki Kabua 23. Yo, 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 kamaster. Sobrang sulit ang mga putok-batok nila dito mga kamaster. Nakikita nyo yan. Ayan po, naku po, kanyama, kanyama ng Kelly. Kumain ka na kamaster, napakarami mo pang sinasabi. Ayan no, nakikita nyo yan. Hindi pa ba kayo natataka mga kamaster? So sa mga taga Quezon City, taga Pampanga, taga North, taga South, ito ang marirecommend ko sa inyo sa sobrang sarap ng pares nila mga kamaster. 50-50, 50-50 ang buhay nyo mga kamaster. Hindi ko na matiis. Ayan, kinamay ko na at para mahigop ang sabaw. Oy, napakalupit mo talaga, Kamaster Esto. Oo na, oo na, Kamaster. Napakasarap na ng kinakain mo. Ang masasabi ko lang dito sa Mr. Pares Overload nila, Kamaster, sobrang sarap, solid talaga, 101% Yan o, bone marrow, sipsipin mo, kamaster! <laughs> Ayan no, nakikita niyo yan, si Kamaster Aki Kabuhat. Ayan no, ubos na ang kanyang bone marrow. Ayan no, sinisipsip ta, itaktak mo, itaktak mo, Kamaster. <laughs>
Kaya masasabi ko sa inyo, Kamaster, sulit ang bayad nyo dito at pagpunta dahil napakasarap talaga ng Pares Overload nila dito. Kaya pala nagtrending itong Mr. Pares, mga idol, sa sobrang sarap.
Itong overload nga pala nila, Kamaster, halagang 250 pesos, may rice, may soft drinks, may bone marrow, may bagnet, may chicharon bulaklak, and then may laman ng baka. Ayan mga kamaster, ubos na ubos. Advice ko lang sa inyo mga kamaster, pagka pupunta kayo dito, medyo tiis lang tayo sa mahabang pila dahil napakarami pong pupunta dito araw-araw mga kamaster. Nakikita nyo yan mga kamaster! So ang open pala dito mga kamaster, 24 hours yan araw-araw, Monday hanggang Sunday! Mga kamaster, sa mga pupunta dito, search nyo lang sa Google Map, Mr. Pares Mother Ignacia Street, corner Timog Avenue, Quezon City! Paalam na mga kamaster! Please follow and share! Thank you!